Hi! narako'y ko itambag ka mga bagong nag-vlog ka ron. kay karong panahon na daghan na kayong nag-vlog-vlog tambag rin eh para makakuha po mo mga gamay nga mga sekreto ba ang inyong magong karon ka ron kay ka nang sigig engage engagement is the key dahil ka mo follow, mo comment dahil skip ra dahil ano yung nakadaot sa bagong nag-vlogger kay pag tanaw sa video mo rin surag comment then mo like then mo skip o sana ay hinungdan nga muhinay ang inyong engagement dili mo mapansin ni Mita ang anga yung tanong yung buhaton kanong na yung sa inyong wall ng mga vlogger tanawang sa yung video pahumano ni mo ng video dayon pagkahuman o sa pa ka mo like dayon palo ka ganahan ka mo share manay saktong pamaagi sa pag vlog Nya, kanang sunod-sunod ng mga sige ra kag comment comment kag pila ka vlogger diha ma restrict ana madugay kina lang, limit na limit ang pag comment ba? kina lang sulod sa usa ka oras maka comment ra kag pulo ka tao pwede ka mo relax sa relax den ka tao na po nga uh, pagkaudto na po usa na pud ka mo comment ang mga uh, pulo ka tao indi pagka hapon sugod na pud tong comment og pulo ka tao dili kay Son sono gyud kasi kira kag comment tibok adlaw, comment comment kay arang mo naga mo pansin nimo. Butang ka dito comment nga mga count me in. Ayaw pag niya na kay ma-restrict ana ka man dogay. Mabalaan ka ni nga mo nang ibuhat kay na detect na dito na sige kag comment comment. Dili gyud ka ma na restrict gyud ka. likado ang imong lapit. Muna ang kinahala makabalo ka sa saktong pamagi sa pag-vlog. Bago pa ka ng vlog para gusto mo na ka makapasar. Gusto mo na ka mo income sa vlog. Muna ay buhata. Yan apoy uban ka ng sige silag palo sa mga kaubang mga vlogger, mga friend niya. Dili sila ipalubak i Ian palo nila. Madaot po ni mong kuwan na na. Makadaot niyo po na ni palo ka kay nakapalo na ka niya. Nakita man ka ni na nag ka sa ato pa sakpan ka mo na yung mo na yung gibuhat palo to palo deka ni Pag gong pagka vlogger gitawang ni content creator sa pa content creator mo mo create kag content kanang content yun nga maka palingaw sa tao dili ka malingaw sa tao makatabang sa tao content nga ka kanang nay mapuslan ba na sulod imong content dili kay sigar kag content content dito nga mag video video ka naglakaw ka sa dalan mag video video ka naglakaw ka sa mall kung sa mga artista ka may lag artista ka kay bisag naglakaw-lakaw ka ng kadalanan yan nagbidyo-bidyo ka mag-viral dayon, kay sikat naman mga daan ilado man yung pangalan artista ka pero ka nang dili ka artista bago pa ka nag-vlog simple kay kaya kayang pagkatao bisag sa inyong lugar walay nakailan ni mo yung mag-vlog-vlog ka bidyo-bidyo anang dalan kinsa may mo tanaw ni mo mo nang mangita ka pagi nga kabuhatog vlog na kahibulungan ka na makatanaw ko ng tao munang uban mo kautai para mapansin lang ba ang angay bitang buhaton nyo buhat yun mo video daghan mong mga long form video kanang long form video mga 3 minutes pataas mo na imong buhaton nga long form video i-upload mo sa mga long form video then reels magbuhat po ka reels kaning pinakataas na ng 50 seconds then picture upload po ka sige picture then text kinahanglan mo upload pug kag text sa so, buntag kinahanglan maka-upload yung kag text picture then reels bisag kanang long long form <laughs> long form video bisag kada semana rana og di gid makaya kada duha ka semana kay lisod ang pagbuhat og long form video kay tag as naman asya na nya kinahanglan manang naagi kay mabuhat dili kay magbuhat ra kag 3 minutes nga long form video nya galakaw ra ka nang dalan 3 minutes lain gen lang tang kinang kabalo po kam nai mga effects na apoy ko ning video nai nai lain lain nga paghitabo ba dili kay usara ka ang daganan sa imong video to sulod anang 3 minutes na siya i upload ka sa buntag upload ka sa udto upload ka sa hapon basta wa kay lingaw pero parihaning kami ka trabaho mi ako a ka-upload ko buntag ra gyud na then pagka gabi ng... na pod ka nang ka-upload na pod ka ko sa akong trabaho maron na maron na ibantayan timan inyo mga bag-ong nag-vlog vlog